Aries, huwag ka muna basta magtitiwala kagad ngayong araw, lalo na sa trabaho at sa mga kumare at kumpare, nang maalagaan ang iyong pera at kalusugan at huwag masyadong magpakabusog sa pagkain sa gabi, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, maging mahaba ang iyong pasensya sa mga dapat na gagawin, at kahit na sa pakikipag-usap sa mga kapatid, at sa trabaho ay lalong maging maingat baka makapagbigay ka na information, para makaiwas ka sa usapang pangit, at umiwas ka sa biglaang pagbibiyahe, nang wala sa schedule mo para makaiwas ka sa gastos, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, dahil sila ang pwedeng magdala sa iyo ng suliranin, lalo na sa hambog na tao kung magsasalita para makaiwas kang magalit at mawala ng aura ng swerte, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, dapat ay mas maging maingat ka sa kalusugan mo ngayong araw, lalo na kapag ikaw ay nasa lansangan, at huwag bigyan ng pansin ang madidinig na kakaiba. Ngayong araw hayaan mo sila magdusa sa inggit dahil pag sila ay binigyan mo ng pansin at ba ikaw pa ang matalo, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, ngayong araw ay iwasan mo ang mga tao na mahilig magsalita ng may kahambugan, dahil sila ay tukso ng pag-aaway at gusto lang makaisa, na ang kanilang gustong paglaruan ang tao. At huwag din iinom ng alak ngayong araw, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, huwag mong gagawin ang ugali mong mabait ngayong araw, dahil ikaw din ang matatalo. Mas mainam sa iyo ay iwanan mo sila para ligtas ka sa bad energy, at iwasan mo na rin ang pagbibiyahe na may kasamang kaibigan, gastos lang sa iyo, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Libra, maging mas maingat ka ngayong araw kung ikaw ay gagawa ng isang pagbibiyahe, at ganoon din sa paggawa ng mabilisang desisyon, para makaiwas ka sa ikakalungkot, at huwag ka muna iinom ng alak lalo na sa gabi, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Scorpio, maging masaya ang iyong aura ngayong araw sa gagawin, na pakikipag-usap sa mga kapatid at magulang. Sila ay magbibigay sa iyo ng aura ng swerte. Kung malungkot ka ay baka ikaw pa ang masaktan sa gustong magawa sa hinaharap, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, maging maingat ka ngayong araw, dapat ay huwag kang magsalita kagad basta may gustong sabihin, mas mainam ang tamang timing para wala kang pagsisihan, dahil kung magmamadali ka ay ikaw ang pwedeng malungkot, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, maging mapanuri ka sa mga pwedeng makausap mo ngayong araw, lalo na pagtungkol sa pera at iwasan mo rin ang mahilig magsalita ng maling pag-iibigan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, ang maging matahimik na ugali mo ngayong araw, at mahirap makausap ang dapat para walang makalapit sa iyo, nagagawa ng kalokohan at ng tao na nagmamahusay na magsalita, tukso lang sila ng kasinungalingan, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, maging alerto ka sa mga sasakyan ngayong araw, at sa pagtawid-tawid dapat ay laging maingat, at laging maging mahinahon sa mga gagawin at pakikipag-usap, para walang maging kalungkutan sa iyo ngayong araw, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.